Malaki, buko. oh, ang taas nga sis. Grabe yung 750 ikaw. Grabe na yan. Hmm. Buti hindi ka nahilo niyan. Ang... Um. Jomar, what time you gonna sleep? Later on. Very early. Ah, uh, time check here in Europe is uh, 7.51 p.m. Anderson. Ayan, still watching sis. Ano? Yan na chub. Yung bejo mo. Ayan. ya na chub. ya na chub. ya na chub. Oh, yan, na, yan na si papa niya. Ayan. Bata pa. Bata pa man si papa ni sis na chub. Why are you laughing, Anderson? A lot of laughing there. Tawa-tawa ka. Very early, Anderson. Anderson, son, son, son. Bumaha bahasa Dubai, Anderson? six million in the house, mega-mega love shot. Uh, Adi! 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 Wala na si Adi. Naluko na. Ay, naku, sis. Ayan na. Apektuhan pa yan yung mata mo yan. Kapag may diabetes ka, maapektuhan pa yung mata mo niyan. Magiging Chinese kang ganyan, oh. Dapat ang mag-vitamin ka rin yung ano, yung tawag dito, centrum, from A to Z. Kasi may lutein yon with lutein. Maganda rin, supported sa yung mga mata, saka kapag naglagi kang nagpapag... Ayan, harang, ses, yan na yan harang. Yan na harang. For millions in the house, mega, mega love shot. Anderson! Anderson Adi Tawa-tawa ka dyan, Adi Biji-biji yan Adi, biji-biji Biji-biji, Adi Adi, biji-biji Ayan, dan sa video mo, sis na pala, yan nagharang ka na Ayon pala nagharang, ayan Sis, na, dan sa harang Biji-biji, biji-biji Biji-biji-biji 4 million in the house mega mega love shoutout hello, hello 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 adi anderson Wow, grabe, ang taas ta. Tumayo na aking balahebo. Ako na ni Seslara. Four million is na. Four million. At sala sa na ka. Lumabas dagitan. Lalabas ang sasayaw ako. Sayaw. Okay. Sayaw. Sayaw. tan <bat> tan <actual> <what> <statuteengeBLANK tema down> The presentation